Mi, natikman ko na, Mi. Ang sarap. Sarap pala.
Magandang umaga mga mamis. Andito na naman po tayo sa luto for today. Ang uulamin ng aking warrior ay sinigang na hipon. Ganyan lang ako magluto. Inuuna ko muna yung kamatis, then bawang sa tubig. Pabubulakan ko muna siya hanggang sa lumasa yung medyo asim niya, kamatis. Ngayon, nabulak na siya. Ilalagay ko naman ang sibuyas. Dapat kanina pa yan, nahuli lang. Nakalimutan ko. Tapos, ilalagay ko na rin yung mga gulay. Sitaw at okra. Ayan. Tapos, pabubulakan ko lang din ulit siya. Takloban muna ulit natin. Mamaya ko na siya lalasahan. Yan, nabulak na siya after 5 minutes, 3 minutes, 3 to 5 minutes. Ilalagay na natin yung hipon. 1/4 lang ito, kaya 9 pieces lang to. Tapos, ilalagyan na natin siya ng mga seasonings. Paminta. Asin. Then, yung sinigang, konti lang kasi bawal din ang masyadong maasim sa bata. Para lang siya ay may lasang kainin. Pag natama nyo na yung lasa, pabulakan nyo na lang muna siya ulit hanggang sa maluto yung hipon at gulay. Dahil nabulak na siya at luto na yung mga gulay, ulam mo.
Mi, ang bango niya, damayan. Bango?
Bango?
Gusto ko maasim.
Oo, nilagyan ko ng konti. Ilagay na natin yung
Kaunti lang.
Talbos.
Konti lang.
Oo, bawal naman sa'yo ang maasim na maasim.
Eh, konti-konti pa.
Okay na yan.
Ay, hindi maasim yun.
Maasim na yan.
Hindi pa.
O, tikman mo kasi at nang matigil ka.
Ayoko mainit.
Nanggugulo siya sa pagluluto ko, guys. Yan, tatakluban lang natin siya tapos pabubulakan para makakain na siya. Sana naman eh masarapan siya dito sa luto nating sinigang na hipon. Guys, luto na rin yung kanin namin. Sakto. Pagkaluto ng ulam, luto na rin yung kanin. Dami naming kanin, no? Maghapon na talaga namin yun. Takluban natin hanggang sa siya ay maluto.
1, 2, 3, 1, 1.
Enjoy!